Hoy, nga na. Paglabas ko ng apartment ko, meron akong nakita. Ang tagal ko nang di nakakita nito eh, kaya ako yung natutuwa. Ah, ito yung laruan ko nung bata ako. Gabi namin hinuhuli to na. Tignan niyo kung ano to. Oh. Ayan nga na, maganda ng lahi niya. Tingnan natin sa harapan na. Lente ka na. Pangganda, panghaba ng pata o banggaling bumilot niyan. Tigi, pag ginamit mo yun sa sabong ng gagambe, siguradong panalo ka o. Palinte ka na. Ayan ang mga gagandang gagamba. Nung bata kami, mga pangalan ng gagamba yan, mga gagambang X na huli lang sa ano yun eh. Sa Makopa. May gagambang dabongkang, yung malaking likod. Ito. Gagambang ano yun? Gagambang cross ba yun? Basta. Gagambang bahay, kung ano naman yung mga gagambang pangalan na. I-comment nyo dyan kung anong pangalan yung mga klase ng gagamba. O di ba na? Panggaling. Ngayon lang ulit nakakita niyan. I-comment nyo kung anong mga alam nyong uh, klase ng mga gagamba. Ang natandaan ko lang yung mga ganun. Gagambang pare, gagambang bahay, gagambang X sa Makopa na. Hmm?